Hello?
Ay.
What's up, madlang people? I'm Jam, twenty-two years old, ang multimedia artist ng Pasay City.
Ganda.
Hello? So, saan kayo dumaan?
Doon po sa likod.
Hindi siya. Hindi yun.
Doon po sa likod.
Joke lang.
Sa Pasig siya nakatira eh.
Ang ganda niya, ang ganda ng skin niya. Uno, pwede siyang endorser ng Chin Chun Su noong nineteen
Oo.
Ay, oo.
ninety-two.
Tsaka Pearl Maiso.
Ang ganda ng pagkakasalita niya. What's up, madlang people?
Ang people.
Oo, ito.
Ganun lang.
Chinese ka din?
Yes po.
Ilang porsyento?
Ayun.
Uh, pure po.
Ah, pure.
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 So, saan kayo nag-grocery? Sa Pure Gold?
Hindi. Ano? Ano, anong, anong surname mo?
San po.
San.
San?
Jamsan.
Yeah, ha?
Jamsam?
Jams.
Jamsan?
San, San.
Jamila San.
Samilas.
Samila San.
Mm.
Milasan?
S A N S A N.
Oo.
S A N po.
Ah.
Samilasan.
Samilasan.
Okay. Ilang taon ka na, Jam?
twenty-two po.
twenty-two. Nag-aaral?
Yeah, ay graduating na po ako this October um, from the La Salle College of Saint Benilde.
Anong school? Oh!
Ryan Bang. Ba nandyan?
De La Salle College of Saint Benilde. Daming mga konyo dyan.
Yes. Oo.
Oo.
Oh, tapos, dati dami kong kilalang konyo dyan.
Oh.
Tapos lasing sila pag Huwebes.
Oh. Oo.
Ano pwede?
Walang pasok eh.
Oo.
Ah, wala pa.
Yung school nyo gawa na?
Hindi, bubong pa lang. Bakit mo natanong yan?
Kasi,
Binild eh.
Bin... Ah.
<laughs> May escalator yung eskwelahan nila.
Hmm? Bakit?
Oo. Diba? Tama? Meron.
yes po, may escalator.
Oy!
Oo.
Parang mall?
Oo. May escalator.
Uh, masosyal.
Social, no?
May nang-hold up din dun sa loob. <laughs> Wala.
Wala naman po, wala naman.
Oh, pangit ng school nyo. <laughs> Sa school namin meron. Boring ng school nyo.
Walang thrill?
Oo.
Ala, oo.
May nag may naghahablutan dun sa lugar sa school nyo.
Wala naman po so far.
Pangit ng lugar nyo.
Oo.
Walang ka-thrill-thrill.
Oo.
Aantokin ako dyan.
Oo.
Baka tulugan ko lang yung prop nyo, ha? <laughs> Joke lang, joke lang. Maganda yung Benilde.
Yeah.
Oo. So, anong kurso mo?
Multimedia arts po.
Multi...
Oo!
Mo, nakita mo kung paano niya
Ay.
Ano yun?
pronounce?
Paano, paano?
Multimedia Arts. <laughs> Multimedia Arts.
Multimedia art. Pwede ka mag-ano?
Tapos graduating ka this October.
Yes po. <laughs>
Mm-mm. Ng Multimedia Arts.
Pwede ka mag-ano dito. Pwede siya magtrabaho dito sa A B S C B
Uh, oh.
Naku, wag na.
N.
Ang dami nga natanggal pa, tapos dadagdag ka.
Si Bella naman eh.
Di pa nga, di pa nga nakakabalik yung mga natanggal noon, no? Siyempre, ipaprioritize namin yung mga nasaktan.
Oo. Yung mga na ano, na,
Oo.
Bella na eh.
Oo.
mga na-retrench.
Sorry na, sorry na.
Oo.
Mga naretrench.
Uh, Siyempre, pa-prioritize naman nare-retrench, no?
Oo.
Tsaka papa-increase muna kami bago kayo mag-ano.
Yeah! Oo. Tsaka nag-aaral pa naman siya.
Charot. Ay, yeah.
Yes.
Oh, but you are welcome here in A B S. Actually, ang dami nating mga O J T dito.
Yes.
Yes, ayan, meron. Ayun, oh.
Ayan.
Ayan, tingnan mo.
Ayan sila, oh.
Kunyari, nag-O J T, pero chikahan lang ng chikahan.
Di!
Hindi naman talaga nag-o-observe. Tapos pinipicture na lang yung mga sapatos ng mga artista.
Masipag yung mga yan.
Tapos yun ang pinag-uusapan sa chat group. Pero wala talaga natututunan yung mga yan.
Meron. Oh.
Charot. And then, thank you.
Ayan.
Malaking tulong yung mga O J T natin.
Oo.
Correct.
Sa...
Siya, yan yung mga natuturo ng ano, yung mga title ng music natin.
Mababait nga nila eh.
Correct!
Yeah.
<laughs> Thank you guys, ha.
At saka pag nagda-dry run, silang nagda-dry run for us.
Oo.
Kayo mga nag-O J T, maraming salamat. May, may, may ambag kayo dito sa aming ano,
Correct.
Naman.
bahay.
Yes.
Correct.
At sana'y may natututunan talaga kayo, ha? Hindi yung puro kayo paghaharot tapos sumasagap lang kayo ng mga chismis sa amin pag tinitignan nyo kung paano kami mag uh, uminteract sa isa't isa.
Kukwento lang.
Tapos sa chat group na kinabukasan, buo, alam na ng buong P L M. Ay, parang hindi masyado nagkibuan si Vice tsaka si Ayon kahapon. Yung ganon. Yung ganon. Ay, hindi pala, hindi pala close yung jacket tsaka siya, nagpaplastikan lang yung ganon.
May ganon?
Ay!
May ganon?
Alam na nang alam ng F E U. Yung ganon. Oo. Lakas, ang takaw pala nung ano, nung Sean. Ganyan.
<laughs>
Oy, pero ikaw, congratulations, malapit kayong graduate. Ang saya-saya ng parents mo niya.
Yeah.
Nakapagpatapos na ng baby girl.
Yeah. Do you,
Thank you po.
Nagka-boyfriend ka na?
yeah.
Wala. Ay, right now, wala.
Oh.
Wala.
Hindi, never ever?
Ay, dalawa po. Ex.
Dalawa.
Dalawa.
Kailan yung huli?
Experience.
Last year po. Last.
Oh.
Mm-mm.
Do you have any pick-up line for third?
Okay.
Wow!
Ay, tare.
Saint Benilde.
Huy!
Saint...
Hindi porket taga-Benilde mag-i-English ka.
Ay, kailangan naman. Ano.
So ano, pag taga-F E U, text-text lang? Grabe.
Do you have any further question for Jam?
Uy, di mo ko ganyan kausapin.
May hagod pa eh.
Oo, ang text mo sa akin, musta pose? Jinejemon mo ko eh. Pero pag Benilde in English mo, tandaan mo, di pa tapos yung school nila.
Hayaan mo na. Oh, hayaan mo na. Minsan lang eh.
<laughs> Benilde pala.
Kuya Jam.
Yeah. What do you have to say there? Come on.
Uy, wow! <laughs> Aray ko.
Come on, tell us. We're here to listen.
Yeah.
Um,
Oh my God, awesome.
Wala pa nga eh.
Listen! <laughs>
We're here to listen.
thirty.
What?
Third. Third, right?
Third, anong third?
Third. Third.
May H yun.
Um, <laughs>
Third. My God. Maganda lang kutis, hindi maganda bumigkas.
Ganun talaga. Ganun talaga.
Huli, na, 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 ano lang eh.
Say
Minsan,
my
third.
Sumabit lang eh.
The name spelled with T, with an H, with an I, with an R, with a D.
phlegm, my phlegm.
alam mo sa, sa, sa,
Third. Yep, okay. Third. Soft T H. Third. Third. Okay, you have to articulate. Say it again. Use your articulators. Open your mouth. Open your mouth.
oh.
Ah.
Some say ah. Ah.
Ah.
Say eh.
Oh, eh.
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 Say e.
E.
Say you have we you have to feel that you are stressing the vowel. Say e.
Eh.
E.
E.
Yeah.
E. E. Say o.
Oh.
Oh.
Not ah. Not, it's o.
Oh.
Oh.
O.
Oh.
Say u.
Ooh.
<laughs> Bakit ganon? Bakit?
You say
Oh! Bakit may kaldag?
And then there should be a tear coming from here.
<laughs> Bakit may kaldag yung umo?
Oh, dyspepsia. This,
Bakit ba maano ka sa H niya? Bakit sa H niya ayaw hindi ko? <laughs>
Grabe!
that's what you call unconditional love. <laughs> And then, oy, gina-joke ka lang namin, okay lang yun. Kami rin, hindi naman kami, tsaka alam naman namin matalino kang bata. Say, anong, ano mo?
Rocket ka ba?
Ang ang ganda, di ba?
Di ba?
Ganon, no?
Rocket ka ba? Oh, diba?
Mahinahon.
Siyempre, alam.
Rock, rocket ka ba?
Bawi ah.
Bakit? Parang mas mabilis yan kaysa sa sinakyan naming barko. Yung rocket ka ba? Saan dumadaan yung rocket?
Hindi. Ah, uh, Jam, again, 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 again.
Ganda.
Rocket ka ba?
Bakit?
Ah, hindi. Ang sagot mo, rocket ka ba? Ang sagot mo, bucket ba? Ah, ikaw naman, ang ganda-ganda ng ginagawa ni Jam. Di mo reciprocate?
Oo nga.
Oh, ayusin mo third.
Ulitin mo, Jam. Ulitin mo, Jam.
Jam, once more, girl.
Rocket ka ba?
Bakit ba?
Ah. <laughs>
Pasunurin ah. Pasunurin eh.
Aminin mo, na, na, kinilig ka doon!
Ah, ganda, ganda.
O, oh, di ba?
Ah, ganda.
Compatible kayo.
Ah.
Ganda yung ano ah.
Oh, one more time with feelings. Ito na talaga yon. Go, Jam.
Rocket ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang magkasama mag-launch.
Uh,
Uh,
Maglo.
oh, maglon!
Mag-launch.
Magla-launch sila.
Oo.
Taray. Rocket.
Rocket.
Matalsik yan. No?
<laughs> Oo.
Oo. Di ko kaya yan.
Oo. Ate ka.
Iwan, iwan buhok sa ere niya. <laughs> Ah! Nasa na ayaw?
Ang bilis. Thank you, Jam.
Okay. That's so cute.
Salamat.
Kanino galing yung pick-up line mo? Sino nagturo sa'yo niyan?
ah, sa sarili ko po.
Ah,
<laughs>
Oh.
nakakausap mo si self mo din.
Ah, yes po.
Magpasalamat ka sa kanya.
Oo. I-hi mo kami kay self, ha? Alright.
Thank you so much.